So ayun mga ka-explore, no, uh, nadali namin yung tao kanina na muntik pa akong madali dun.
So yun mga uh, idol,
Muntik pang maputol yung liig ko, pero uh, nahanapan natin ng paraan.
yun. Ano pa namin yung tao na yun.
So tinapos na namin.
Ayun mga idol,
So ngayon, uh, pupuntahan namin yung area
Hinahanap namin. Kaya yan
nadali si Dukyo kanina.
kanina na itinanong namin sa kanya kung saan papunta.
uh, marami pong uh,
Sabi niya, uh, huwag kayo dyan.
banda sunog.
Uh, dito daw kami sa daan. So nagdududa kami.
Nagkukunwaring nagtuturo ng
Baka merong siya mga kasamahan dyan na pinoprotektahan niya.
kaya pala siya pala yung
Kaya ngayon, yun yung papasukin namin.
kaya
So bro, alerto bro ha, dahil traidor para pala sila.
na pakipag-usapan natin. Tapos eh, nunggaban na
Hindi kami man sa
So nandun si Mang Kiting at si Smoke.
agad ni Mang Kiting.
So dito kami aakyat ngayon.
Ito lang na
muntik kami
So tara bro.
natalo ni Dukyo.
matalo sa tao na
Kaya napaluwa yung
sinasabi na marami.
nilulunok nilang kanina, kapangyarihan nila.
Kaya
So ngayon, akyat kami dito sa bundok. Bro!
Tara. Masukal pala dito bro.
hmm.
Sukal?
Masukal.
Baka may uy.
Wow!
Alam, meron nga. May wakwak.
Meron talaga dito. Baka totoo yung sinasabi ng tao na yun.
Kaya pala, kaya pala hindi niya tayo pinapasok, pinapapasok dito kanina.
Eh, bakit ngayon lang nag, ano,
Doon tayo pinapunta doon sa daan.
Oo.
May wakwak pala dito.
Ito rin pala dito kanina.
tama pala yung direction ko, bro, kanina.
Nung, nung pinanok ito ni Mang Kiting. Tapos yung guard namin andun na. Hindi kami pinasunod dito. Hindi pala, mayroon pala siyang kasama dito.
Hindi sa taas, sa taas. Pero sobrang sukal.
Saan yung banda yung ano,
Sa taas.
ingay kanina? Oh, parang manok.
Huwag kumpiyansa. Uh, ngayon, may narinig na tayong boses ng wakwak.
Mm-hmm.
Paniguradong wakwak yan. So yung taong na dali natin kanina, hindi talaga yun nagsasalita ng wakwak. So normal na tao yung galawan niya.
Kaya nga. Oh,
Hmm.
parang
Dun sa likuran ha, bantayan mo rin.
Saan banda yan bro? Oh.
Eh, parang hindi wakwak yan bro.
Ha?
Parang hindi wakwak.
Bakit?
Parang yung manok na kumakakak. Yung ano ba?
Parang yung naghahanap ng maiitlogan.
Oh, may tutlugan. Lapitan.
Oh.
Akala ko wakwak lang ito. Okay.
Wakwak ba yun? Manok.
Uy!
Uy, kalawag ko.
Wakwak na kikik naman.
Wakwak, kikik, kikik, kikik. Combination pala ng wakwak at kikik to.
Wakwak. Iba ng boses.
Uy.
Sa malayo.
Bro, ano yun?
Hmm.
Parang manok.
Kikik.
Parang may lumipad sa ibabaw, bro.
Ha?
May lum... Hmm? Yung mga dahon nahulog.
Oh.
Oh.
Ano yun, bro? Ha?
Kikik.
Kikik. Nakita mo?
Mas taas. Hindi ko siya maklaro.
Ano yan bro?
Kikik. Oh.
Hmm.
Okay. Sabi niya, wakwak, wakwak, kikik, kikik, kikik.
Wakwak at kikik. Magkaisa lang ba yun?
Ano yun? Yung wakwak at kikik, magkaibang, magkaibang ibon yun. Kapag mayroong wakwak sa ibabaw ng puno, yung ibon, meron ding wakwak na tao. Yung tao ay nandun sa ibaba.
Ang ganda talaga ito. Bro.
Bro.
Ano bro?
Ha?
Ganda pala dito. Ganda ng ano?
Ano?
Wala. Tanaw na tanaw yung ano, ano ba yan?
Hmm?
Syudad.
Syudad.
Tanaw na tanaw yung city dito. Oh. Ang napaka taas na pala ng bundok na tong, itong naakyat natin.
Oo nga. Yan o.
Doon banda bro, parang maganda talaga doon. Oh. Ano yan, Davao?
Ewan ko kung anong parte ng ano yan.
Mati.
Hindi yan mati.
Doon yung mati.
Malayo yung mati.
Baka ano yun? Samal.
Hindi rin.
Hindi yung samal.
Malayo yun.
Oh!
Uy, uy.
Putik kamay.
Mas malapit lang yun ah.
Malapit na malapit.
Malapit lang yun.
Nandito sa malapit.
Ukang, ukang yun oh.
Ukang? Ano yung ukang?
Iwan ko ano yung...
Yung pagkatapos mag magpilit, hindi na mag-ukang.
Oh.
Ano yun? Tanglad oh.
Tanglad. Yung tanglad pala yun. Ang ganda kaya, ang ganda. Mas maganda yata kapag ano eh, kapag araw.
Oo. Malapit lang yun. Malapit lang bro.
Alerto kayo, malapit na, nasa malapit yung wakwak. Saan ba banda yun? Saan ka banda, wak?
Parang hindi yun wakwak bro. Parang manok yun bro.
Parang manok.
Oo. Oh, anong klaseng ibon yun? Anong klaseng ibon yun?
Uy!
Oh!
Dito pala.
Lumabas ka rin. Sa wakas.
Naka, nakakulay blue yung damit, bro.
Kakulay blue. Oh.
Hindi na to gaya ng mga wakwak dati na nag, nag-uuling ng katawan.
Pero naka, ano, nakabutas.
Oo, ano na to, parang sibilisadong tao na.
Baka madlok matinik.
Siguro, baka masugatan yung paa.
Oo.
So, itong mga wakwak na to ay gumagamit na ng isip.
Oo, matalino pala ito.
So, mas delikado to kaysa dun sa mga wakwak na parang taong grasa, yung wala ng damit at marumi.
Kapag iniisip niya, kapag lumabas siya dito sa bahay, kapag malalakad siya, kailangan siya magbutas para hindi siya matinik.
Kasi ito, ganitong klaseng mga wakwak bro, nakikipag,
Wow.
Oo.
nakikipaghalubilo na to sa
Talon-talon na.
Oo.
mga tao siguro. Kasi,
Delikado to pag malapitan.
kasi ano na sila, nag-iisip na sila.
Baka kailangan tayo kukunin yung buko, kaya nauhaw tayo, sabi niya.
Pinangang, pinangangalagaan niya yung sarili niya.
Oo.
Mas, ano to, mas mat, matindi to.
Hindi Pinso.
Oh.
Matay bro, baka pawiran tayo dito ha.
Biglang uh, biglang mawala, bigla namang
Alerto lang ha, alerto lang kayo.
Magpakita.
magpakita.
Shh! Uy! Huwag tumakbo. Ano nangyari sa'yo?
Oh. Huwag kang magkumpiyansa bro.
Parang latagaw ka talaga. Cornerin natin.
Oh, yun.
Bako lang.
Uy.
Sana, sana. Tok, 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 ha? Huliin ka namin.
Uy, baka, baka umikot yan dyan ha. Mag-ano kayo. Alerto kayo. Baka lililangin tayo nito.
Doon bro, doon bro. Huwag mo kaming papagurin.
Pag nakita nyo bro, bigyan nyo agad.
Sige, sige. Wala dito.
Wala dyan?
Nandito.
Wala.
Bro, smoke, nandito. Corner natin, nandito.
Ha? Saan, saan?
Yung mga wakwak ngayon ay itinatago.
Parang pagluto, oh.
Mm. Ah! Ang lakas bro, ang lakas. Hindi tinatablan. Hindi tinatablan. Hindi tinatablan bro, napakalakas. Bro, smoke, mag-ingat ka, Mang Kiting, mag-ingat ka.
Ah.
Masyadong malakas.
Umikot na.
Mm.
Sana yun.
Slide pa ko.
Saan, saan?
Nandun, nandun. Hindi na sila kagaya ng mga wakwak na. Hmm, yun, ang lakas tumalon.
Nai-enjoy ko nimo ngayon ah. Parang nawala yung antok sa'yo. Sana ka.
Kung matapang ka or nanakot ka lang, magpakita ka, saan ka man magpapunta, di ka namin, di ka namin atrasan.
Sige, lumabas ka, wak. Magkakasubukan tayo ng galing ngayon.
Saan? Tumalon niyo? Sa bangin?
Di kaya tumakas na yun?
Huwag kang pumunta sa bangin.
Malakas siya, malakas siya. Parang kasing lakas ng pinuno.
Nandito bro.
Nasaan ka man, magpakita ka.
Oh!
Ang lakas mo!
Uy!
Oh. Sige, sige, sige.
Uy!
Sige, sige, sige.
Uy!
Ah, sige. Oh, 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 oh. Sige.
Oh, ang lakas ha?
Sige.
Ang lakas.
Hindi, hindi siya nanghihina bro. Hindi nanghihina.
Mahina.
Masyadong malakas.
Mahina yan.
Nanghihina yan.
Manghihina yan bro.
Ay, nagpasensya bro. Malakas ka pala ha. Ayan. Pakita mong lakas mo.
Tingnan natin kung saan kaya mong, saan kaya ang lakas mo. Hop!
Oh! Oh!
Uy, kinagat. Uy! Uy!
Ya! Tara! Uh, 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 da! Huwag ka nang tumakas!
Ang lakas niya bro.
Huli ka rin. Yup!
Po!
Mm.
Oh, ta.
Dahil sa kakaibigan natin, huli. Pinagsama.
Ya.
Gilian mo liig.
Ha?
Ano mo? Balian mo liig.
Sige, sige.
Balian mo.
Balikan mo na liig bro.
Sige.
Luba ka bro.
Mm.
Ya.
Bakit mo binugahan? Baka malipong yan.
Ya. O yan.
Ah, uh, ganito. Ah, uh, sunugin natin.
Huh?
Sunugin.
Ano natin?
Sunugin natin yan.
Pero dyan, yung pakita sa camera.
Oh, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Kasi ano?
Baka ma-violation tayo.
Hindi na, hindi na.
Sayang yung
Oh, bro, baka masama ka sa pagsunog.
Sige, sige, sige.
mga hoy, ya.
Umalis ka.
May
Hindi natin ito. Yung mga patay na dahon. Hindi natin to.
Cute pa mong dahon bro.
Yan.
Hindi yan makasunog.
Parang ano na yan, na rin yun.
Uh, masasama ka rin. Magkano dito? Sunog.
Saan gasolina bro? Naiwan mo?
Wala, lighter lang, lighter.
Ito lang, lighter lang.
Lighter.
May dala ko dun gasolina. Yung layo yung motor natin.
Kulang pa yung lukay, kulang.
Bro, itong lighter bro. Tama na to bro.
Sige, yung lighter. May lighter ka dyan, smoke.
Ano, ano? May ano pa? May ito pa. Lagay. Hindi na muna tayo mag... Mag-close muna tayo ng kamera. Baka maano tayo sa apoy.
So, yan mga ka-explore. Uh, so, hindi na namin ipapakita yung pagsunog.
So ayan mga lodi. Sinundihan ni Mang Kiting.
Baka ma-restrict yung uh, ano namin. So, so, nandito pa yung wakwak.
Umapoy na.
Yan. Ito pa siya. Ayan. So, sige. So, pasensya na. Hindi na talaga namin ipapakita pa. So, bro, baka alerto tayo bro ha.
Bro.
Baka may kasama pa to. Dahil nadali natin yung isa. So, kailangan maging alisto.
Hmm.
So, sige bro. Uh, sindihan mo magiting. I-clear namin yung paligid.
Hindi kiting. Para...
Ya bro.
Yan na, yan na.
Apoy na.
Sige, sige.
So, yun mga ka-explore, no? Uh, patuloy pa rin kami. Baka may kasama pa yan. Sige. Antayin lang natin maano bro ha. Ma, bago tayo alis, antayin natin ma, maubos lahat. Masunog talaga. Dadagdagan na naman natin ng lukay kapag uh, naubos yung lukay. Sige, sige.